Hello mga lalabs. Luto tayo ng madalian.
Sunog na naman yan, day, ah.
Kontrabida talaga itong kasama ko. Tinan mo, may kontrabida talaga.
Wala na naman, nagtabla day.
Ito yung taong hindi nakaka-appreciate sa mga ginagawa. Kontrabida palagi.
Hindi na naman, day. Sa aking jacket ba?
Oh, kabsa lang guys ang lutuin ko. Madalian. Pandalas yan guys. So ayan guys, lagyan na natin ng salt. Konting salt lang. Tinik lang guys. Then paprika. Tag half tablespoon lang. Turmeric. Konting bitchin. Konting paminta. So ayan guys, mekos-mekosin lang natin yan. Okay na yan. So lagay na natin yung ating chicken. Biglaan kasi yan guys, kasi may dumating siyang anak. Hindi na dapat yan magpapaluto. Kaso, pag may ano, kailangan. Yan, balik-balik pa rin natin para magkaroon ng kulay yung likod. So, ayan na. Ayan na ang bisita. Pakuluan natin to guys, mga fifteen minutes lang guys. Total is twenty minutes. Okay na yan, takpan natin. Simmer natin ng fifteen minutes. So, ayun. Pwede na to. So, patayin muna natin apoy. Salain natin ito at ililipat natin dito yung para ilagay natin doon sa oven. Naka-open na yung oven ko.
Salain natin siya. Ano natin para magkakulay yung ilalim. Kulay siya. Ibabrush natin yan siya ng oil with, uh, lagyan natin ng konting paprika para siya magkaroon siya ng kulay. And then, itong sabaw, kasi ito yung isasabaw natin isa sa ating rice. So, ito, salain natin para maganda ang ano ng rice natin. Mm. Lagyan natin ng konting tubig. So, ganito ang, ganito yung kabsa ko, guys. Then, yung water, ibalik natin dito. Iwan natin ang lemon. Yung lemon na dry. So, para maganda ang ano kanin natin. Walang ano, parang magulo. Kasi ito kasi, wag na to. So, lagyan din natin ng siling haba. So, okay. So, set aside muna natin. Brushan muna natin ang ating chicken ng mantika na with paprika. So, meron ako ditong use oil. Use oil ang gagamitin ko kasi ito sa manok naman to. Pina Lagyan na, naglagay ako ng isang kutsarang tomato paste. And then, pahiran natin. Baliktarin muna natin siya, guys, para ang likod at harap ang lalagyan natin. Para maganda ang ating... So, ganituhin natin, guys. So, i-brush natin siya ng konti. Pa-konti-konti. And brush natin siya, guys. Lagyan natin ng lipstick para maging maganda siya. <laughs> Lipstick talaga eh. It's not lipstick, guys. This is, uh, So, ayan. Okay na yan. Baliktarin na naman siya natin. Para likod at harap ay maganda. So, okay na yan. Yan. Okay na yan siya guys. Pwede na natin ilagay sa ating oven. Oven na natin siya guys. Ating kalilimutan ha. May naka-oven tayo. So next, dito naman tayo sa ating rice. Dumako naman tayo sa rice. So sa rice naman tayo guys. Sabi ko sa iyo, ang sabaw ng manok, ito yung ating ilalagay sa rice. So okay na ang lasa. Ilagay na natin to. Ganyan lang siya guys. Okay na yan. Meron tayong lemon at saka sili. So, okay, takpan. Pag alam na natin medyo pawala na yung uh, ano, sabaw, saka natin lalagyan ng butter. So maglagay tayo ng isang, isang pirasong butter na ganito kaliit. Yung maliit lang, pinaka ano, sumunod to sa maliit. So bali three tablespoon to pagka inano. So mga tatlong kutsara ito. So yan, one ano lang, isang piraso lang nito. Lubog natin dyan. Pag nag-melted, saka natin haluin. So ganun lang guys ang kabsa ko guys.
هذا بصل ايش؟
Battery hada machinun.
بصل هذا حق متى يسوي؟
Ha?
بكرة؟
Bukra hada.
أنا فكرت أنت يسوي داخل هنا، أنت يسوي اليوم يلا توتر. ما في اليوم؟
Bukra. May malum jahas.
بصل كل شيء.
So ayan na guys. Lipat na natin siya doon sa ano. Lipat natin sa gas stove para tipid yung gas. So next guys, luto naman tayo ng gulay. Olive oil lang, mga, mga dalawang kutsara lang. two tablespoon.
Mag-isa lang natin yung gulay. Yung ano, kunti lang. Little, little lang. So, lagay na natin ang ating sibuyas guys. Then, okay na. Hulog na natin ang kamatis. So, ang una natin ihulog guys, yung medyo matigas. Ito, carrots. Carrots tsaka ano, beans. Kasi sila yung medyo matigas-tigas. Gisa lang natin siya guys. So, gisa lang natin siya. Ito yung ating, ito yung dinner ng ating amo. So guys, nahulog ko na pala ang zucchini. Lagyan ko ng half na butter. Then, maglalagay na rin ako ng bitchin. Konti lang guys. Pampalasa lang. Ah, paminta. And then, konting salt. Okay na yan guys. Excuse me. Ganyan lang guys. Lutuin lang natin yung zucchini. And then, pagkatapos ng zucchini, ilagay na natin yung ano, bell pepper. Three kinds of bell pepper. Three kinds of color. So guys, lagay na natin ating bell pepper. Bell pepper. So, yan lang guys. Gisado lang yung ating gulay guys.
Wala tayong ibang inilagay kasi ayaw ng nanay natin na maitim ang gulay. So, tama lang yung ganyan. Ang nakaitim lang dyan yung bell pepper, ah, yung ano lang, yung black pepper. Okay na yan guys. So, okay na tong ating gulay guys. Next naman, luto tayo ng macaroni. Daming order. So, ayan guys yung ating vegetables. Ayan natin dyan. So, ayan na. Next naman tayo sa ating macaroni guys. Ito yung tinalingaka.
شو؟
Inti hada. Inti hada. Lesh hada.
Enti okay.
But this is my favorite. <laughs> Fi wahid tani, bas may bi wahid tani. Asan hada tigil.
Hey, this is my
Day.
Masalama.
Bisita niya.
Masalama, masalama.
Ganun talaga. Ah, tasty talaga to. Takri! Bukas na bukas talaga yung puki nito.
Bisita mo, day. Galing sa bahay. Galing sila sa bahay, day.
Ha?
Mga bisita mo dito.
Oh.
Nagpasyal sila sa bahay.
Bahay nino.
Sa amin.
Ah.
Mga apo at anak niya.
Ha?
Mga apo at anak niya.
Shukran
Oo,
Masalama.
Tayo sa amin.
Kiro
Ah.
Ano na?
Ha?
Ano? Mantika, day.
Dulo kasi, ay dulo, ay ilalim kasi to.
Ano ito isang mo? Oh! Ay!
So next guys, makarona naman guys. So nagpakulo na tayo ng makarona. Maggisa na tayo ng, gisahin na natin yung isang cup. Naglagay ako dito ng konting olive oil. So ito, bell pepper, tatlong kulay.
Lagyan natin ng kunti lang. Mga one tablespoon lang guys. Pampalasa lang ng konti. Next, bell pepper. Pepper aswad. Bell pepper yan. Uh, lagyan natin ng black pepper tsaka bitchin konti. Lagay din tayo ng chicken cubes, isa, at konting salt. Alhamdulillah. Ayan. So, mag-a-add ako ng fresh milk, guys. Add tayo ng fresh milk, konti. Then, almarai, cooking cooking oil, cooking cream. So, konti lang din. So, add tayo ng ito, cheese. Mga two tablespoon. one tablespoon ng mayonnaise. And add din tayo ng butter. Half. Lagay na natin guys yung pasta. Ito na yung pasta. So, ganun lang guys. Patuyuin lang natin ng konti. Saka natin lagay sa plato. Add tayo ng oregano. Oregano guys. Oregano yan guys. Add din tayo ng cheese. Cheese powder po yan guys. So done. Plating na natin guys. Lagay na natin dito sa plate. So yan. Ganun lang guys. So yan, lagyan natin ng cheese powder.
Lagyan din natin ng oregano. Konti lang. Pepper lang, pepper. So, yun lang guys. So, so next naman guys, yung fresh, fresh vegetables natin guys. Lagyan natin ng olive oil, black pepper, and salt. So, lagyan din natin ng konting, lalagyan ko siya ng konti na ano, balsamic guys. Balsamic vinegar ito siya guys. Konti lang. So, mikos-mikosin lang to siya guys. Ganito lang. Ano lang yan siya guys. Orgulyo sa English. Yung itong dahon na to. Orgula or orgulyos. Ang tawag sa English. Tapos, apple, cucumber, and tomato. Ayan. Cherry tomato ang nilagay natin guys. So, yun na yan. So, yun na guys. Done na. Salamat. Maraming salamat. Bye, bye, bye. See you next vlog. Bye. Paalam. So, naghiwa nga pala ako guys ng ito. Pakwan tsaka melon. Yan. So, ginawa natin ngayon. Nag-spaghetti, nag-spaghetti tayo. Manok, kanin. Ay, Diyos ko. Ani. So, bye bye guys. See you next vlog.